Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Tayo balik topic na ulit tayo dahil matagal din tayo na hindi nakapag-topic mga kasawi dahil busy ang inyong adviser at syempre pinending natin yung mga nagre-request dahil nagkaroon lang tayo ng ating pagkabisa ang inyong adviser. At eto na mga kasawi, magbabalik topic na ulit ang inyong lingkod at syempre magbabasa tayo ng ating mga request. Ayan. Idol, pwede po bang patulong please? Ang asawa ko po kasi tuwing uuwi ako ng trabaho, hindi po siya naliligo. Nakakainis po, idol. Sa salubong sa akin, amoy patis na hindi ko malaman ang amoy niya. Napakabaho, idol. Tapos hindi pa siya nagtututbrush ng ngipin niya. Kaya one time, idol, sinabihan ko siya na dapat maligo or maglinis ng katawan para naman kako masarap amoy-amoyin siya, idol. Kaso biglang nagalit sa akin. Halos one week na siya na ako hindi iniimikan dahil sa sinabi ko. Bakit, idol, may babaeng mahilig hindi maligo? Ano magandang gawin ko, idol, para hindi siya masaktan kapag sinabihan ko siya? Ayan. Ang ating sender mga kasawi ay isang lalaki. So, ang sabi niya nga, ang asawa niya ay hindi ito mahilig maligo or maghugas or magtoothbrush. So, kapag darating siya, ay sumasalubong naman ang kanyang asawa. Kaso nga lang ay hindi niya malaman <laughs> kung ano daw yung amoy ng kanyang asawa or amoy patis, parang ganon. So, syempre, napagsabihan niya ang kanyang asawa na ganito, pero syempre kinasama ng loob at hindi na nga siya iniimikan. So, ano daw ang dapat niyang gawin para ito ay hindi magtampo sa kanya kapag ka once na sinabihan niya ang kanyang asawa? <laughs> Siyempre mga kasabi, magbibigay tayo ng opinion tungkol dito. Siyempre para sa akin bilang lalaki, kung ikaw talaga ay hindi nakaaya-ayang amoy ng iyong asawa, for example, hindi naliligo, hindi naghuhugas ng kanyang mga bimbing, tapos eto ay hindi nagtutoothbrush, mas maganda po na sabihin nyo ng mas maayos doon sa inyong asawa. For example mga kasawi, kapag sumalubong si misis sa inyo, sasabihin nyo na, Han, pwede ka bang maligo para naman mas masarap kang amoy-amoyin? Or kaya, Han, pwede ka bang mag-toothbrush para naman mas masarap amuyin ang iyong bunganga kapag ka ikaw ay nahahalikan? Or sabihin mo naman, Han, pwede ba na maghugas ka ng iyong bingbing para naman mas maganda kapag ka once na tayo ay mapapalaban? Minsan kasi, idadaan mo lang sa joke ito mga kasawi. Huwag mo masyadong bulyawan ang iyong misis. Baka naman sa pagsalubong ng iyong misis sabihin mo, ano ba yan? Ang baho-baho mo. Para kang amoy patis na hindi mo malaman. Ayan. Ang baho ng bibig mo, ang baho ng bunganga mo. Nakaka-stress. So kapag kaganyan talaga yung way na pagkasabi mo sa iyong asawa, ay talaga ang bilang babae ay magtatampo sa'yo.
Siyempre naman, ikaw nga naman, sinalubong ka na ng iyong misis tapos eto yung sasabihin mo sa kanya ay talagang magtatampo at hindi ka iimikan ng iyong misis kapag kaganito yung mga senaryo na ginawa mo. Kailangan dahan-dahan lang, kakapain mo muna kung saan mas maganda bago mo sasabihin sa iyong misis. Kaya kailangan idaan mo lang ito sa joke na may kasamang totoo. Siyempre, depende lang yan kung paano mo i-handle sa pagkakasabi sa kanya. Kung ang asawa mo ay naglalambing sa'yo, doon mo dalhin sa joke na may kasamang totoo yon. Naman magalit yung asawa mo sa'yo or maisip niya sarili niya, grabe naman tong mister ko. Siya na nga yung sinalubong ko tapos ganito pa yung isasalubong sa akin, bubulyawan pa ako. Talagang maiinis sa'yo yung asawa mo kapag kaganito. Kaya sa mga kababaihan naman na ganito na talagang kailangan maghugas kayo. Lagi yung tatandaan niya, napaka-importante sa atin yung personal hygiene na dapat mabango tayo. Lalo kapag ang asawa ninyo ay naglalambing or naglalambing kayo, tiyak naman kapag mabango kayo ay talagang masarap amoy-amoyin ng mga mister kapag kayo ay mabango. Ayan. At syempre, lago napaka-importante na kailangan kahit hindi sa mister natin, sa ibang tao ba kapag ka dumadaan tayo, wala tayong amoy, yung bang, wow, ang bango naman ng babaeng to. Yung wala silang masabi sa inyo yung mga ibang tao. Kaysa naman, 'di ba? Yung ibang tao pa yung makakaamoy sa baho ninyo. Lalo na sa mga kababaihan, napaka-importante po na maglinis tayo ng ating mga bingbing at talaga napaka-importante po yun. Dahil nga, sabi nila ay mabilis itong umilingasaw kapag ka hindi humuhugas si misis ng kanilang mga tilapia. Napaka-importante po yan sa mga kababaihan na para naman hindi tayo may tsapera ni mister kapag kaganito yung ating ginagawa. Kaya importante, maghugas, maligo, at mag-toothbrush para naman nagiging hot tayo sa paningin ng ating mga asawa. Yan lamang po yung aking advice dito sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niya sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.